So hello po mga ka-best friend kong tunay, welcome po sa aking video or ating channel mga ka-best friend kong tunay. Meron pong nagsabi sa akin sa aking comment po sa aking Facebook page at sa iba't iba po na sabi po nila is gumagamit daw po ako ng filter. Mga ka-best friend kong tunay, hindi po ako gumagamit po ng filter. Andi dito po ako ngayon pala sa labas, yan. So yun po mga ka-best friend kong tunay, para po maliwanagan po kayo, ipapakita ko po sa inyo yung ano ko po, na hindi po ako gumagamit po ng filter. Yan po mga ka-best friend kong tunay. Pero ayahan nyo po mga ka-best friend kong tunay, ipapakita ko po ang mga ginagamit ko para po malaman po ninyo. Yung ginagamit ko sa body ko, maputi rin sadya ako. And talagang may ginagamit sadya ako. So mga ka-best friend kong tunay, yung ginagamit ko lang po sa face ko, kung bakit maputi siya talaga, parang kahit nasa arawan ka talaga, hindi siya masusunog dahil po sa ginagamit ko po is Gory. So ipapakita ko po sa inyo yung Gory dito lang po sa ibaba po ng cellphone ko. At hindi lang po yan mga ka-best friend kong tunay. Meron pa po akong isang ginagamit sabon. Yung sabon po, pagkatapos ko po maghilamos, yun po yung pagkatapos ko maghilamos po, gagamitin ko na po yung Gory Liquid o Gory Foundation. So yun po, nakakapagbago siya ng faces and ang ganda po yung mga face natin. So mga ka-best friend kong tunay, yun po yung number 1. Meron pa po ako ipapakita sa inyo na ginagamit ko about myself. Pero bilang pa lang yun mga ka-best friend kong tunay, ipapakita ko pa lang sa inyo. Yun lang po mga ka-best friend kong tunay. Thank you.